Ayan po, si Chitz.
Kasi na
Nandito po kami ngayon sa bahay nila L J. L J! Uy!
L J!
Uy! Uy! <laughs> Kaway, kaway! Hi, Chitzy! <laughs> Wala kasing magawa kami. Una, iwanan namin yung card.
Gusto niya?
Iced tea? Want some iced tea?
Akala ko ay ay
Oh, yun. Yun, no, yun, no, yun, no. Yun, yun. Bawas na. <laughs> Wala, inaantok na ako sa ininom namin kanina eh.
Nagkwento eh.
No. Yung bahay nila L J, ang ganda, oh. Tignan mo. <laughs> Nababangag na ako. Joke lang. Pasok ka lang.
<laughs> I-delete na yan, i-delete na.
Tama na yan.
Psst, psst. Ay, no. Nakikita niyo ba yung henna ni Chitz? Ang laki, oh. Chitz! Uy, tinago. Si L J din, meron sa paa. Gusto niyo makita. Teka lang. <laughs> Teka lang. Tingnan natin.
Baka ibang makita dito.
<laughs> Makita mo, L J!
Wala na. Tapos baka marami oh.
Nasaan? Nasaan na ba?
Wala na.
Ayun, ayun. Ang dilim, ilabas mo, uy! Nasaan na? Ang ina nga. Aray ko.
Natatawa naman ako dun.
Nasaan na? Ito, oh, kita niyo yan. Siya gumawa niyan.
Ay!
<laughs>
Linda.
Uy, ano mo to sa Facebook, ah?
Mm-mm.
Ha? Uy. Uy.
Kaya naman ako.
Ha? Ano? Ano? Uy.
<laughs> Lasing na ata to ah.
Asa? Ano ba nainom ko?
Paano malasing?
Paano ko nalasing?
P H P H. Broken hearted eh.
Yung kwarto ni L J, oh. That, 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 that door.
Buksan mo. Buksan mo! Buksan!
Pasok tayo. What? What? Wah! Ang daming stop toys, oh.
Gitara. L J, tugtog ka nga.
Oo nga.
Dali.
Dali.
Nung first year, pakita huling na anong tumugtog eh. Ay, nung second year pala. Nung third year, wala. Walay na walay. Hindi mo ata dinala yan sa school.
Hindi nga.
Ay, di binalibag din sa
Saan ka dito sa taas?
Sa baba.
Sino kasama mo?
Ako lang mag-isa.
Sa baba? Tapos yung dalawa sa taas?
Si Med sa lapag.
<laughs> Kala, kala ko silang dalawa eh.
Nahihilo ko sa taas eh.
Pink na pink yung drawing, oh! Ay, yung draw, drawer. <laughs> Pink.
Dami nga stop stoy.
Ano to?
Stop stoy.
C R? Ay, may C R pa siya dito. <laughs> Oh, pink na pink.
Yan!
Pink na pink. Pink na pink.
May modest pa. <laughs>
<laughs>
Kalabas na nga.
Lalabas na kami. I needed someone.
Yan! Ano ba yan?
My beloved. My beloved. Toot! Ito tayo sala.
Ate, pasensya na po kayo ha kung medyo madumi po yung kwarto namin.
Look, L J. Look. Look, L J. Oh. <laughs>
Ayaw pakita.
Here. Nood ka T V. Nasaan na yung picture mo? Ipakita mo.
Wala eh.
Side, side view. <laughs> Side view ng, ng dining area nila. Ay! Lobat na akech. Stop na natin. Ha?